Isang seryosong kondisyon ang brain hemorrhage na maaaring mauwi sa malulubhang problema sa kalusugan kung hindi agad magagamot. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang maunawaan ang mga sintomas ng brain hemorrhage. Sa ganitong paraan, makakahingi ka agad ng medikal na atensyon. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Pwedeng lumitaw ang mga sintomas ng brain hemorrhage sa magkaibang paraan. Kadalasang nakadepende ang mga sintomas nito sa kung anong bahagi ng utak ang apektado at kung gaano katindi ang hemorrhage. Pwedeng mangyari ang brain hemorrhage sa loob ng bungo, ngunit nasa labas ng utak o nasa loob mismo ng brain tissue. Narito ang ilan sa mga sintomas ng brain hemorrhage. one. Matinding sakit ng ulo. Isa sa mga pinakakaraniwang sintomas ng brain hemorrhage ay ang matinding sakit ng ulo. Kadalasan itong nangyayari dahil dinadagdagan ng dugong sanhi ng hemorrhage ang pressure sa loob ng utak ng isang tao. Sa pagtaas ng pressure, tinutulak nito ang dura o ang balot ng utak. At dahil may brain receptors ang dura, nagdudulot ng pananakit ng ulo ang patuloy na pressure dito. Karamihan sa mga nakararanas ng brain hemorrhage ay nagsasabing ito na ang pinakamatinding pananakit ng ulong kanilang naranasan. Pwede rin itong maramdaman at mawala at tumatagal ng ilang buwan o ilang taon. two. Pagduduwal, pagsusuka. Isa pang posibleng sintomas ng brain hemorrhage ang pagduduwal at pagsusuka. Minsan itong sinasabayan ng paninigas ng leeg. Karaniwan kapag nakaranas ka ng matinding pananakit ng ulo kasabay ng pagduduwal at pagsusuka, agad na humingi ng medikal na atensyon. Ito ang mga karaniwang warning sign ng pagdudugo ng utak at hindi dapat ipagwalang bahala. three. Paninigas ng leeg o stiff neck. Ang paninigas ng leeg ay isa pang karaniwang sintomas ng brain hemorrhage. Sinasabayan ito ng matinding pananakit ng ulo at nangyayari dahil sa dugong nagdudulot ng iritasyon sa meninges. Minsan ding sinasabayan ito ng sensitivity sa liwanag, ngunit hindi ito palaging nangyayari. four. Kawalan ng balanse. Kapag naapektuhan ng hemorrhage ang cerebellum ng isang tao, maaari siyang mawala ng balanse. Ang cerebellum ay bahagi ng ating utak na kumokontrol sa ating motor movements at abilidad na magbalanse. Lumilitaw ito madalas kapag nahihirapang maglakad o biglang natutumba. Ang hemorrhage ang dahilan kung bakit hindi nakakakuha ng sapat na dugo ang cerebellum. Ang kakulangan nito ang nagiging dahilan upang hindi makapagtrabaho ng maayos ang cerebellum, kaya't nawawala ng balanse ang isang tao. five. Hindi makapagsalita. Isa pang sintomas ng brain hemorrhage ang kawalan ng kakayahang magsalita. Nangyayari ito kapag ang bahagi ng utak na responsable sa pakikipag-usap ay naapektuhan ng hemorrhage. Ang mga pasyenteng may aphasia ay hindi kayang magsalita o magsulat minsan at nahihirapang unawain ang ibang tao. Sa ilang mga kaso, permanente ang aphasia kahit gumaling na ang pasyente sa hemorrhage, bagaman kadalasan itong nawawala sa paglipas ng panahon. six. Nawawala ng malay. Panghuli, may mga taong nawawala ng malay dahil sa brain hemorrhage. Nangyayari ito kapag ang daloy ng dugo sa utak ay lubhang nabawasan. Maaari itong maging napakadelikadong sintomas ng brain hemorrhage dahil hindi lamang maaaring makaranas ang tao ng aksidente o pinsala, ngunit ang kakulangan ng dugo sa utak ay maaaring magresulta sa permanenteng pinsala. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!